Ay ang pagpili ng paksa. Tingnan natin ano-ano nga ba ang dapat isaalang-alang para sa pagpili ng paksa. Una ay ang interes. Bilang mananaliksik, ano ba ang iyong kinawiwilihan? Ano ba ang interes na iyong nakikita sa bawat larangan o bawat paksa? Piliin ito batay sa iyong kagustuhan. Maaaring ang interes ay nagsasabing dahil marami kang alam dito at gusto mo pang maraming malaman. O maaari din ang interes ay nagsasabing wala ka pang alam sa bagay na yon o sa paksa na yon, kaya gusto mong mas maintindihan o maunawaan ang paksang ito. Dalawang bagay yon. Okay. Ikalawa, sa pagpili ng paksa, tinitignan natin kung partikular o ibig sabihin tiyak ba yung paksang aking napili. Espesipiko ba yung aking paksang napili? Ma'am, anong ibig sabihin nito? Halimbawa, ang paksa ay tungkol sa edukasyon. Malawak ba o maliit na yung paksa nito? Masyadong malaki. Marami tayong pwedeng pag-aralan tungkol sa edukasyon. Una na sa aspeto ng pagtuturo. Ikalawa, sa aspeto ng pagkatuto. Ibig sabihin, pwede kang may mga pag-aralan kaugnay ng guro, iba-ibang asignatura. Meron kang pwedeng pag-aralan kaugnay ng mag-aaral, iba-iba ding asignatura. Pwedeng ang pag-aaral ukol sa edukasyon ay bago mangyari yung edukasyon o bago pumasok sa sistema ng edukasyon, pwedeng habang nandoon sa loob ng sistema ng edukasyon o pwedeng paglabas. Kaya magpipili kayo alin sa bahagi ng edukasyon ang gusto mong pag-aralan. Kung malaki pa yan, paliitin mo pa, alin doon ang gusto mong pag-aralan? Subjects lang? Guro lang? Yung mga nagpapaaral ba? O yung mga pinapaaral? O yung mga nangangasiwa ba? Punong guro, administrasyon? Ay inaangkop natin ang paksang ating napili ayon sa panahon. Bagamat ito ay iyong nasa kawilihan, bagamat ito ay iyong natiyak na, yung paksa bang napili mo, ikatlo, napapanahon ba, makabuluhan ba, napag-aralan sa kasalukuyang panahon? Baka naman yan ay napag-aralan na noong araw pa. Anong magiging saysay? Anong magiging halaga? Di ba parang ang dating bilang mananaliksik ay nagsayang ka lang ng pagod. Kaya dapat titignan ninyo kung ito ay naaayon sa kasalukuyang panahon. Ikalawa, kaugnay ng panahon, yung haba o ikli na mayroon tayo para tapusin ang pananaliksik.
Mananaliksik na mag-aaral ay mayroong limitadong panahon. Opo, ma'am. Depende po kung isang markahan lang ipapasa na yung pananaliksik o ito po ba ay isang semestre bago ipasa ang pananaliksik o ito ba ay isang taunang pampaaralan, 10 buwan. Yung kung ikaw ay hindi mag-aaral na mananaliksik at talagang ikaw ay mananaliksik na yun ang iyong hanap buhay, ang tinitignan mo doon yung kahingian. Anong requirement na kinakailangan bago mo yun matapos? Yun yung pumapasok sa panahon. Gaano kahaba o kaikli ang kinakailangan para matapos mo? Baka napakaganda ng iyong paksa, napaka makabuluhan, napakahalagang pag-aralan. Kaya lang baka lumagpas ka naman dun sa time frame na tinatawag. Paano kung kailangan mo graduate ng May? Pero hindi kayang tapusin ng hanggang May. Okay lang ba sa'yo na maiwan pa sa paaralan? O, di ba? Hindi. Kaya yun yung isa sa alang-alang natin. Ikaapat, suriin kung ang paksang napili ay napapanahon sa ikatlong bilang. Na dapat ito ay napapanahon nang sa ganun naman makuha mo din ang interes ng mga mambabasa. Tayo ay sumusulat para din sa kaugnay sa iyong natuklasan o nakuhang katugunan sa iyong pananaliksik. Ikalima, tukuyin kung may makakalap na sapat na datos o sanggunian. Ma'am, bakit po? Kung masyado namang bago yung iyong teksto, ihalimbawa natin ang panahon ng COVID. Nung nagsisimula yung COVID, ang hirap humanap ng mga tekstong naisulat na para maipaliwanag at maintindihan kung ano ang lawak ng sakit na to. Pag sobrang bago, kung minsan wala tayong makuhang mapaghahanguan ng impormasyon. Ikaw mismo bilang mananaliksik, paano mo sasaliksikin ang isang bagay na wala kang batayan? Diba? Na wala kang makukuhang babasahin bilang pamantayan o pundasyon ng iyong pananaliksik. Kaya mahalaga din na sa pagpili ng paksa, nakikita mo kung marami na bang nasulat dito? Marami na bang babasahin na maaari kong gamiting batayan, pagpapatibay ng rasyonal ng pag-aaral at gayon din ang kabuluhan nito. Meron bang makatutulong na mga teksto para higit kong maunawaan? Banggit ko bilang banggit o citation sa aking pagsulat para paniwalaan ako ng mambabasa o ng iba pa at higit itong maunawaan. O, yun din ang tanong. Kaya nga ang unang hakbang natin, pagpili ng paksa, kasama doon yung pagsasaliksik o paghanap ng mga babasahin. Para mataya natin, meron ba akong makukuha? May nakuha ba ako? Sapat ba ang mga nakuha ko? Paalala kaugnay sa pagpili ng paksa. Iwasan din naman ang pinakapalasak. Bagamat napapanahon ito, huwag naman yung palasak na palasak o sobrang karaniwan. Dahil baka marami nang naisulat dito, natalakay na o nabigyang linaw na yung gusto mong pag-aralan. Ibig sabihin, nasagutan, natugunan na yung nais mong ipaliwanag. Kaya ang layunin natin sa pananaliksik ay makatuklas ng Impormasyon, mabigyang linaw ang isang suliranin o matugunan ito ng kasagutan. Ikalawa, sa paalala natin sa pagpili ng paksa ay iwasan ang sensitibong paksa na bumabangga sa karapatang pantao. Ang layunin natin ay makatulong. Hindi tayo bubuo ng argumento o makikipagbalitaktakan. Hindi tayo makikipagtalo. Ang layunin natin, bumuo ng bago, makatuklas ng bagong kaisipan, mabigyang linaw ito, maging makabuluhan at mapakinabangan ng makababasa. Ikatlo, isaalang-alang ang panahong ibinigay ng guro upang matapos ang pananaliksik. Bukod sa mga nabanggit kanina, mahalaga din kung mayroong ibinibigay na time frame ang guro. Nang sa ganon, nakakatugon ba tayo? Nakakasapat ba yung ating gawain para sa layunin ng panahon? Ikatlo, alamin kung may sapat na sanggunian, nabanggit na kanina, para naman ito sa pagsasaalang-alang ng pagsulat natin ng kasunod na kabanata kung saan meron itong kahingian para sa banggit tayo ng maraming babasahin na nasulat din ukol sa paksang ito. Isang pagpapatunay na ito ay makabuluhan o yung kilala natin sa Ingles na citation, ipagbanggit. Okay. Ikaapat, alamin kung, ikalima na pala, ipiliin ang napapanahon ang paksa at huli, piliin ang paksang nagbibigay ng benepisyo sa mga target na mambabasa. Ma'am, target na mambabasa? Sa iyong paksang napili, sino ba sa palagay mo ang higit na makikinabang kapag naipaliwanag mo yung paksang yan na nais mong pag-aralan? Halimbawa, kung ang pag-aaral mo ay ukol sa kahusayan o kasanayan ng mag-aaral sa pagbasa sa Ingles, sino makikinabang? Mga mag-aaral. So, kapag gaganyan, tinitingnan natin yung paksa ba natin pinili. Kapag nasagot mo ba yun at natuklasan mo ano-ano yung mga makakatulong sa kanila, makikinabang ba sila, magbe-benefit o magkakaroon ng benepisyo? Kapag gano'n, check tayo doon. Ibig sabihin, makabuluhan at dapat na isagawa ang ating pananaliksik. Ibig sabihin, sa paksa pa lang matutukoy na natin kung tama yung ating napipili batay dito sa ilang mga paalala. Pili na ng paksa, ang kasunod natin na tanong sa sarili, paano ba dapat ipapahayag yung paksa, ma'am, na napili ko? Una, pag sinabi natin pagpapahayag ng paksa, dito ilalahad yung ating napiling paksa at naglalahad ito kung ano ang magiging direksyon ng gagawing pananaliksik.
Paraan ng pagkakapahayag mo, pagpapahayag mo ng paksa, ay nagsasabi na ito kung ano ang tiyak mong pag-aaralan sa paksa. Halimbawa, ang paksa ko, ma'am, ay mga gawain. Mula sa malaking paksa na edukasyon, mas titiyakin ko lang ang gusto ko ma'am pag-aralan, mag-aaral. Alin sa mag-aaral? Yung mga gawain lang, ma'am, ng mag-aaral. Tiyak na, hindi ba? Okay. Yun yung aking paksa. Pero sa pagpapahayag ng paksa, maaari mong isaad kung ano partikular pa ang pag-aaralan mo para ito ay magbigay ng mungkahi o sinasabi na nito kung tungkol saan at ano ang direksyon ng pag-aaral. Ano-ano ang magaganap, ibig sabihin sa pag-aaral. Ano ang pinakadulo ng pag-aaral? Tulad ng halimbawang mga gawain na kinahihiligan ng mag-aaral. Ibig sabihin, tutuklasin mo kung ano-ano ang interes ng mag-aaral, tutuklasin mo ano ang mga gawain, tutuklasin mo ano ang mga salik para masabing ito ay kanilang kinahihiligang gawain. O, doon pa lang malinaw na yung maaaring maging direksyon ng pag-aaral. Natiyak nyo ba sa inyong paksa ngayon yung ganong direksyon ng pag-aaral? Pagpapahayag ng paksa, higit na pinapaboran ang mga tiyak o espesipikong pahayag kaysa sa malawak na pahayag. Kapag mas malawak ang binitawan ninyong paksa, magiging mas mahirap ito para sa inyo. Kaya paglaanan ng panahon ng pag-iisip at atensyon kung paano mo paliliitin ng paliliitin sa madaling salita. Pero ang tamang salita ay pagtitiyak. Mas tiyak ang paksa, mas madali para sa mananaliksik. Mas malawak, ibig sabihin, mas marami. Pag mas marami, mas marami kang aaralin, mas marami kang pagtutuunan, mas marami kang susuriin, di ba? Di tulad pag mas tiyak, mas kaunti, mas iisa lang yung focus mo. Kaya't pagtuunan ninyo ngayon ng panahon ang paghahanda mula sa pagpili ng paksa at pagbuo ng pahayag ng paksa para kalaunan hanggang dulo ng pananaliksik, mas magiging madali para sa inyo. So, nakuha po, yun yung ating unang dapat ng halimbawa. Hinati o binalangkas na agad sa pangkahalatan at tiyak na paksa. Mula sa napili ninyong paksa, doon sa mga batayan natin sa pagsasaalang-alang sa pagpili ng paksa, maaaring tayo ay nagsimula sa pangkahalatang paksa. Halimbawa ay ang pagtatrabaho. Pag sinabi natin pagtatrabaho, maraming pwedeng Pwede natin laging isipin yung tatlong bagay, kahit ano ang paksa. Bago, habang, at pagkatapos. Alin sa pagtatrabaho ang nais mong pag-aralan? Sa kasong ito, sa halimbawa natin, ang nais pag-aralan ay bago. Tama ba? Pero maaari ding ito ay nasa kasalukuyan. Kapag nagtatrabaho ka na, meron bang mga pagkakataon na mabibigay sa'yo para ma-promote o tumaas pa? Yan. So, ibig sabihin, tiniyak dito kung ano ang pag-aaralan mo sa pagtatrabaho. Pero ma'am, malawak pa rin yung oportunidad sa pagtatrabaho. Kaya nga ito ay nasa ilalim pa rin ng pangkahalatang paksa. Okay. Ibig sabihin, yung tuon mo. Ito napapasok sa ikalawang kategorya na pagtitiyak o tiyak na paksa. Paano tiniyak yung pag-aaral? Alin ba sa oportunidad sa pagtatrabaho ang pag-aaralan? Pwedeng una, ma'am, gustong malaman eh. Kung marami, kaunti, ilan. Gaano karami ba ang pagkakataon o oportunidad para sa pagtatrabaho? Pagka ganun ang nais mo, papasok agad dyan, survey. Diba? Dahil gusto mong malaman kung ilan. Kaya dito tiniyak nung sumulat ng paksa o pumili ng paksa na survey ng mga oportunidad sa pagtatrabaho. Malawak pa rin. Ano ba to? Buong mundo? Buong Pilipinas? Buong Luzon? Buong Cavite? Matatapos kaya ako bago mag-May? Yan ang tanong. Ma'am, hindi. Tiniyak niya dun lang sa lalawigan ng Bulacan. Pwede pang magdagdag dito, mas titiyakin pa natin, dagdagan mo ng panahon. Anong panahon? Ma'am, ng taon lang ng 2023 at 2024. Mas liliit yung pag-aaral. Ma'am, gusto ko isang taon lang. Pwede rin. Depende sa'yo dahil ikaw ang mananaliksik. So, lumiliit ba yung saklaw? Lumiliit. Kasi kung nagsimula ka dito sa oportunidad ng trabaho, kasunod survey lang kukunin mo, wala ka nang pakialam dun sa pananaw, wala kang pakialam sa employer, di ba? Dahil survey lang kukunin mo. Pangalawa, saan lang? Lalawigan lang ng Bulacan. Eh, ang Bulacan noong araw hanggang ngayon, Bulacan. Pero ang pag-aaralan mo lang yung nakaraang taon na 2023. Mas naging tiyak, naging mas maliit.
Gaya ng kanina pang binabanggit mula sa edukasyon, alin ang pag-aaralan, mag-aaral lamang. Kaugnay sa buhay ng mag-aaral, alin ang partikular na pag-aaralan, gawain ng mag-aaral. Positibo o negatibong pananaw, tinitingnan.
Positibo. Pwede ding bago, <clears throat> pwedeng habang, pwede ring pagkatapos ng gawain. Alin ang gusto kong tiyaking pag-aaral? Ma'am, gawain kinahihiligan ng mag-aaral. Yun yung pangkahalatan ko. Pero hindi pa nakatiyak ang pag-aaralan. Alin doon ang tiyak kong pag-aaralan? Okay. Pag-aaral ng mga gawain kinahihiligan ng mag-aaral. Grade 11 lang po. Yan. Pwedeng grade 11 ba ng lahat sa buong mundo? Sa buong Pilipinas? Sa buong Luzon? Sa buong Cavite? Matapos ka kaya hanggang May? Hindi po, ma'am. Dito lang po sa ating sariling lumiit yung saklaw. Mas naging tiyak kung ano lang ang iyong pag-aaralan. O yan yung ating